Narinig mo na siguro ang kwento, dalawang lungsod, Sodom at Gomorrah. Makapangyarihan, masagana, maunlad, ngunit isang araw, sa gitna ng katahimikan ng gabi, bumagsak ang apoy mula sa langit. Dumagundong ang lupa, kumidlat, sumiklab ang lahat. Sa isang iglap naging abo ang kabihasnang minsang pinangarap ng marami. Ganito natin ito naaalala, di ba, na ang Diyos mismo ang nagpabagsak ng mga lungsod na ito dahil sa matinding kasalanan, imoralidad, karumihan. Iyan ang palagi nating naririnig, iyan ang turo, iyan ang kwento. Pero paano kung sabihin kong may mas malalim na dahilan? Isang katotohanang matagal nang natabunan ng takot, ng kahihiyan, ng maling interpretasyon? Isang lihim na unti-unting nabubunyag kapag binuksan natin ang mga mata natin. At ang Biblia mismo ang nagsisiwalat. Dahil ang tunay na dahilan kung bakit winasak ng Diyos ang Sodom at Gomorrah ay hindi lang tungkol sa imoralidad. May mas mabigat, mas nakakagulat. At matagal na itong itinago sa ating lahat. Matagal nang lumipas, sa gilid ng dagat na patay, sa kung anong bahagi ngayon ng Jordan Valley, matatagpuan ang dalawang sinaunang lungsod na naging simbolo ng pagkawasak, ang Sodom at Gomorrah. Ayon sa mga arkeologo at mga iskolar ng Biblia, ang mga lungsod na ito ay minsang naging bahagi ng limang lungsod na tinatawag na Pentapolis sa rehiyon ng Kapatagan ng Jordan. Isang lugar na masagana sa tubig, lupang mataba at saganang ani, isang paraiso sa gitna ng disyerto. Dito nanirahan si Lot, pamangkin ni Abraham. Sa aklat ng Genesis Kabanata 13, isinalarawan ang kagandahan ng lugar na parang halamanan ng Panginoon. Kayamanan na sapat para akitin si Lot na iwan ang simpleng buhay, kapiling ang kanyang tiyuhin. Ngunit sa kabila ng kagandahan, may unti-unting nabubuong kadiliman sa loob ng mga lungsod na ito. At sa Genesis 19, sinariwa ang mismong araw ng paghatol. Dalawang anghel ang bumisita, tinanggap ni Lot, ngunit pinilit na gahasain ng mga kalalakihan ng Sodom. Isang akto ng karahasang sumira sa lahat ng batas ng dangal, respeto at pagiging makatao. Mula noon, naging laganap ang isang paniniwala. Sinira ng Diyos ang Sodom at Gomorrah dahil sa sexual immorality. Ito ang tinuro sa maraming simbahan. Ito ang ipinasa sa bawat henerasyon na ang kasalanan ng laman ang tunay na ugat ng kanilang pagkawasak. Pero ito lang ba talaga ang buong kwento? O may mas malalim pang dahilan na hindi nababanggit sa mga pulpito, hindi tinatalakay sa mga klase at hindi tinatanggap ng mga taong ayaw tanungin ang sarili nilang pananampalataya? Sa loob ng maraming siglo, isang paulit-ulit na aral ang bumalot sa pangalan ng Sodom at Gomorrah. Sa bawat pulpito, sa bawat pahina ng lumang komentaryo, at sa bawat sermon ng mga konserbatibong mangangaral, iisang mensahe ang lumulutang. Pinarusahan sila ng Diyos dahil sa homoseksualidad, dahil sa kasalanan ng laman. Maririnig mo ito sa mga kampanya sa simbahan, sa mga dokumentaryo tungkol sa paghuhukom at sa mga palusot ng mga moralistang gustong ipinta ang kasalanan bilang isang bagay na pangkatawan lang. Ang kwento ay naging simple, diretsyo at nakakatakot. Ang Sodom ay lugar ng imoralidad, kabaklaan at kabuktutan, at dahil dito bumaba ang galit ng Diyos at sa isang iglap sila'y sinunog hanggang maging abo. Isa itong salaysay na ginamit upang takutin, upang patahimikin, upang kontrolin. At para sa marami, sapat na yun. Hindi na kailangang magtanong, hindi na kailangang magsaliksik. Ngunit ito nga ba talaga ang buong kwento? Kung titingnan natin ng mas malalim ang mga salita sa Biblia, makikita natin na may mga talata na tila lumilihis sa karaniwang interpretasyon, mga bersikulo na hindi gaanong binabanggit sa mga sermon, mga mensaheng tila sinadyang itago sa mga nakaraang henerasyon. Bakit? Sapagkat kapag nabuksan mo ang mata mo sa tunay na sinasabi ng kasulatan, maaaring magiba ang lahat ng akala mong totoo. Maaaring hindi ito tungkol lamang sa laman, kundi sa isang mas malaking kasalanan, isang sistemikong kabuktutan na hanggang ngayon ay nananahan sa maraming lipunan. Kaya ang tanong, talaga bang kasalanan ng laman ang ugat ng kanilang pagbagsak o may mas mapanganib pa, isang kasalanang hindi madaling makita sa panlabas, ngunit unti-unting kumakain sa puso ng isang bayan? Ngunit sa gitna ng maingay na interpretasyon ng mundo, may isang tinig mula sa loob ng mismong Biblia na tila hindi pinapansin, isang talata na parabang pilit na isinasantabi ng mga gustong gawing simpleng moral issue ang pagkawasak ng Sodom. Ngunit ito nga ba talaga ang buong kwento? Kung titingnan natin ng mas malalim ang mga salita sa Biblia, makikita natin na may mga talata na tila lumilihis sa karaniwang interpretasyon, mga bersikulo na hindi gaanong binabanggit sa mga sermon, mga mensaheng tila sinadyang itago sa mga nakaraang henerasyon. Bakit? Sapagkat kapag nabuksan mo ang mata mo sa tunay na sinasabi ng kasulatan, maaaring magiba ang lahat ng akala mong totoo. Maaaring hindi ito tungkol lamang sa laman, kundi sa isang mas malaking kasalanan, isang sistemikong kabuktutan na hanggang ngayon ay nananahan sa maraming lipunan. Mula sa Ezekiel 16 at 49, ito ang sinasabi mismo ng Diyos, hindi sa bulong kundi sa malinaw na pagsisiwalat. Narito ito ang kasamaan ng iyong kapatid na babae na Sodom. Siya at ang kanyang mga anak na babae ay palalo, may kasaganaan sa pagkain at may katiwasayan, ngunit hindi nila tinulungan ang dukha at ang nangangailangan. Basahin mo ulit, walang binanggit na sexual na kasalanan, walang imoralidad ng laman. Ang itinuro ng Diyos bilang ugat ng kasamaan ng Sodom ay kayabangan, kasaganahan at ang kawalang malasakit sa mga dukha. Isipin mo yan, hindi ito kwento ng kabaklaan gaya ng paulit-ulit na idinidiin ng ilan, kundi ng sobra-sobrang kayamanan na hindi ibinahagi. Isang lipunang may masaganang kabuhayan, ngunit hindi man lang iniisip ang gutom ng nasa lansangan. Isang lungsod na naging bulag sa pangangailangan ng iba dahil sobra ang sa kanila. Isang lipunan na naging manhid. At hindi ba't tila pamilyar ito? Hindi ba't sa mga syudad ngayon, mula sa mga mayayamang bansa hanggang sa mga abalang syudad sa ating bayan, nakikita natin ito araw-araw? Mga mansyon sa tabi ng barong-barong, mga buffet habang may batang nanginginig sa gutom sa kalsada, mga taong abala sa ari-arian, negosyo at sariling aliwan, habang ang kapwa nila ay nagdurusa sa katahimikan. Kung ganito ang larawan ng Sodom ayon sa Diyos, kung ang tunay na kasalanan nila ay kayabangan, kasaganahan at kawalang malasakit, tayo ba'y mas ligtas kaysa sa kanila? O baka tayo na ang Sodom ng makabagong panahon, hindi natin lang alam? Upang tunay nating maunawaan ang lalim ng kwento ng Sodom, kailangang lumayo tayo sa modernong pananaw at bumalik sa sinaunang panahon, sa panahon ni Abraham. Isang panahon kung kailan ang buhay ay nakasalalay sa ugnayan, karangalan at tinatawag na hospitality o ang banal na tungkulin ng pagtanggap at paggalang sa panauhin. Sa kultura ng Gitnang Silangan noong panahon ng Lumang Tipan, ang pagdating ng isang bisita, lalo na kung siya ay dayuhan, ay itinuturing na isang sagradong pagkakataon. Ang host ay inaasahang magbibigay ng pagkain, tirahan at proteksyon sa panauhin kahit pa ito ay estranghero. At ang sinumang magtangkang saktan o bastusin ang panauhing ito ay nagkakasala hindi lang sa tao, kundi sa Diyos mismo. Kaya't nang dumating ang dalawang anghel sa Sodom sa anyo ng mga lalaking dayuhan, alam ni Lot ang bigat ng kanyang tungkulin. Agad niya silang pinatuloy sa kanyang tahanan, pinakain at inilibing sa ilalim ng kanyang proteksyon, isang normal na gawi para sa isang matuwid na lalaki noong panahong iyon. Ngunit dito, sumambulat ang tunay na kasamaan ng Sodom. Lumapit ang mga kalalakihan ng lungsod, bata at matanda, mula sa bawat sulok ng syudad. Hiniling nila kay Lot, "Ipalabas mo sila, nais naming sipingan sila." Para sa modernong mambabasa, ito'y madalas ipalagay bilang kasalanang sexual. Ngunit sa sinaunang konteksto, ito ay higit pa roon. Hindi ito pagnanasa, ito ay dominasyon. Isang karahasang sexual bilang paraan ng paglapastangan sa dangal ng mga bisita. Isang pambabastos sa mga dayuhan, isang ritual ng kapangyarihan at kahihiyan. Hindi ito kwento ng tukso, ito ay kwento ng kawalang respeto sa katarungan, sa dangal ng tao at sa Diyos na kumakatawan sa habag at kalinga. Ang kabiguan ng Sodom ay hindi lang tungkol sa pagkilos ng laman, ito'y tungkol sa isang kultura ng pambabastos, pang-aapi at pagiging marahas sa hindi nila kapareho. At sa harap ng ganitong klase ng kabuktutan, bumaba ang hatol. Isang hatol na hindi lang para sa mga individual na gumawa ng kasalanan, kundi sa buong lipunang pumayag at tumahimik sa harap ng kasamaan. Ngayon, sa panahon ng teknolohiya, modernong syudad at mabilis na pamumuhay, ano pa nga ba ang kinalaman ng kwento ng Sodom at Gomorrah sa atin? Isang lumang kwento, oo, pero ang ugat ng kasalanan na kanilang ikinabulid sa apoy ay hindi nawala. Sa katunayan, mas buhay ito ngayon. Tingnan mo ang paligid, kayabangan sa social media, sa kayamanan, sa kapangyarihan, mga taong nagpapakasasa sa kasaganahan habang ang iba ay hindi makakain ng 3 beses sa isang araw. Mga lipunang mas inuuna ang imahe kaysa sa katarungan. Mga sistemang nagpapabaya sa dukha, sa dayuhan, sa walang tinig. Wala tayong ipinagkaiba. May kayabangan, may kasaganahang hindi ipinapamahagi, may kawalang malasakit sa kapwa. Hindi na kailangang umasa sa apoy mula sa langit para sabihing may mali sa atin. Ang apoy ay naririto na sa anyo ng pagkakawatak-watak, pagkabulag sa kapwa at pagyurak sa pagkatao ng iba. Kaya habang paulit-ulit nating sinasabi na buti na lang hindi tayo tulad ng Sodom, tanungin natin ang sarili natin, totoo ba yon? O baka sa tahimik at maliwalas nating pamumuhay, tayo na palang unti-unting nagiging Sodom at hindi lang natin namamalayan. Tahimik ang gabi. Sa dilim ng sirang lungsod, tanging anino ng nakaraan ang naiwan, mga gusaling nilamon ng apoy, mga pangarap na natabunan ng abo. Sa malayo, bumubuhos ang ulan, tila luha ng langit. At sa gitna ng lahat ng ito, isang kamay ang nakataas, nagdarasal, humihingi ng tawad, humihingi ng liwanag. Sa dulo ng lahat ng ating napag-usapan, iisa ang tumitimo sa puso. Ang tunay na kasalanan ng Sodom ay hindi lang kasalanan ng laman. Ito'y kasalanan ng puso, ang pagkasira ng habag, ang pagkawala ng malasakit, ang pagiging manhid sa pagdurusa ng iba. Kaya ang tanong ay ito, kung ang Diyos ay dumaan sa ating mga lungsod ngayon, ano ang kanyang makikita? Mga taong nagmamahalan o mga taong abala sa sarili, walang pakialam sa kapwa, mga lipunang naghahangad ng hustisya, o mga sistemang nilamon ng kayabangan at kasaganahang walang saysay? Marahil ang kwento ng Sodom ay hindi kwento ng iba. Ito'y paalala para sa ating lahat. Kung sa tingin mo ay may mas malalim pang mensahe sa likod ng kwentong ito, i-share ang video na ito. I-comment ang iyong opinion, anumang saloobin, tanong o pananaw. Dahil baka ang sagot na matagal mo nang hinahanap, nasa iyo na pala.